Magandang hapon sa inyong lahat, mga guys. Ito palang niluluto ko, ulam namin ng hapunan. Ginisa ko yan sa bawang, sibuyas, kamatis, sili, at may paminta rin pong halo yan na konti. Ginawa ko yan para medyo maanghang. Ang ulam palang niluluto ko ay fresh tofu. Dinurog ko ng bonggang-bonggang pinong-pino. Yan. Halo-haloin lang po natin mabuti hanggang sa maluto siya. Kasi dumidikit po siya sa kawali. Medyo konting oil lang po ang nilagay natin dyan para hindi naman siya mamantika. Para yung lasa, lasang-lasa talaga ng tofu. Halo lang ng halo, guys, hanggang sa maluto siya. Ganyan-ganyan lang na po natin kasi dumidikit nga po siya. Pag hindi natin madalas, baka masunog. So papangit ang lasa. Ngayon na medyo ano na siya, lagyan natin siya ng itlog na binati. Yan. Para lalong mas malasa ang tofu. Ganyan naman ang style na ginawa ko. Tapos haluin naman po natin para lahat malagyan ng itlog. Haluin lang natin hanggang sa maluto yan. Halo-halo lang, halo-halo. Yan, hanggang sa mag-mix na yan sila ng mga sangkap na nilagay natin dyan. Yan, lagyan lang natin ng asin, mga kunting seasoning, para siyempre lalong mas sarap. Ayan, hindi lang pwede makaulam dyan ang aso ko kasi maanghang. Hindi siya kumakain ng maanghang, nagagalit siya pag binibigyan ko siya ng maanghang. Happy, happy! Kailangan naman magsubok din tayo ng ibang ano, yung ulam. Mag-iimbento tayo ng ulam. Yan, iniimbento ko lang yan. Yung pagluluto ko ng ganyan. Kasi nakakasawa naman. Minsan ang tokwa kasi kahit saan mo ilagay, sa mga gulay, sa karne, partner talaga siya, malasa. Lalo sa tokwa't baboy, masarap talaga siya. Sa mga gulay, yan, ihahalo po natin yan. Mabuti na lang kay wala pa akong rayuma. Sabi nila bawal daw sa may rayuma yan. Mabuti na lang wala pa ako niyang ganyang karamdaman. Kaya todo bongga-bonggang kain pa muna ako niyan. Pero minsan lang naman ako nagluluto niyan, guys. Ngayon na ulit. Siguro mga 3 times pa lang ako nakapagluto niyan. Yung unang luto ko masarap kasi meron talaga siyang giniling.
Hinaluan ko siya ng giniling. Ang sarap-sarap talaga. So ngayon, kapos na sa budget, kaya ganyan na lang. Basta may ulam lang tayo, okay na. Tikman natin kung talagang mayami-yami na. Okay. Masarap na daw. Bonggang-bongga na ito mamaya, kain-kain na naman.